I think this is done. Okay na. Oh, di ba? May nangka. Kompleto yan. Lami kay ni. Oh, di ba? Oh. Oh. Okay na ni. Oh, muta eh. Nice. Oh, di ba? Ayan, guys. Magilat sa ko mabukal na ha. Maluto. Ayan, guys. Nangka. Gata. Malapit na to, guys. O, di ba? Buka mga tog mga another 2 minutes. Ayan o, nangka. O, di ba? Kompleto recados ni, guys. O, nay kamote na violet, nay kamote na yellow, na asay malagkit na kato kong gilingin-lingin. O, napay siya sagol and ay color. And then, bisol. Nagbutang kong bisol. And saging, of course. Yeah. Sa pabukal sa takadyat, guys. Ay, wala pa rin ni asukal. <laughs> Lagi sa taga-asukal, guys. Kaya matama ang atong giluto. Ops, ani lang ha. Gamay lang.
Ah, ang magkaon na ang bahala magbutang og asukal. Di lang kay padagag asukal. Na lang. Pero ano siya. Pabukala na nato. At a low fire. Di ba nga nakahinay? Dapat nga nakahinay. Okay, ato sang taklo pabukalon sa nato ha. Okay, hapit na maluto.